Good morning, guys. Ayan, good morning, guys. Kagagising lang natin. Medyo na-late ako ng gising kasi kagabi mga madaling araw, 2:00 nagising ako. Tapos nakatulog ako siguro mga ano na, 3:30. Medyo napuyat tayo, guys. Bigla ako nagising kagabi na alanganin. Tapos ano oras na ako nakatulog ulit. Kaya sinulit-sulit ko yung pagtulog. Medyo nagpa-late talaga ako ng pagtulog. Ng paggising. Kasi nga late ako nakatulog, di ba ulit? Ayun. Ay, anong araw na ba ngayon? Oh my God, it's Friday na. Happy Friday, guys. Ayan na, Friday na. Ang bilis talaga ng araw. Katapusan na ng February ngayon. Bukas is March 1 na. Birthday ng kapatid ko bukas, March 1. Yung kapatid kong namatay, yung bunso. Lalaki. Sa Dasma siya eh. Nasa Dasma sila. So, pagtitirik natin siya ng kandila, hindi ako makakadalaw agad-agad. Kasi marami akong ginagawa. Pero isang araw dadalaw ako, pati sa papa ko, sa tita ko. Pag umuwi ako ng Dasma, yun nga yung isasama ko si mami kasi nagmamanya-manya. Gusto niyang pumunta doon sa mga apo niya. Marami kasi siyang apo doon sa Dasma, andun lahat. So, yung isang apo niya, nakasama niya, yun yung nagbabantay sa kanya, yung pinakisuyuan ko na nagbabantay. Tapos, pero syempre meron yung allowance. Hindi man pwedeng wala kasi nga, syempre, kinuha ko siya, hindi siya makapagtrabaho. Kaya binibigyan ko yun ng allowance niya. Tapos, ayun, nagyayaya si mami sa Dasma. Pag ano, pumunta, kami dalawa na lang siguro. Hindi na para magbiyahe pa pati yung pamangkin ko. Ang hirap kasi pag yung marami pa tapos commute lang, di ba? Tapos, ayan. Ano bang ganap ngayong araw? Ayusin ko yung mga report ko. So, kailangan ko mag-ayos ng report para makapagpasa ako ng mga report ko. Yun yung mga ganap ngayong araw. Samahan niyo pa rin ako, guys, ha. Teka, silipin din natin yung pool. Punta muna tayo. Punta muna tayo sa pool, ha. <laughs> Patayin muna natin tong ilaw. Alam niyo ba, guys, ako sobrang matipid ako. <laughs> Lahat pinapatay ko. Patay ko pag yung alam ko namang lalabas ako, hindi ako nag-iiwan ng mga bukas na ilaw kasi syempre mahal ang kuryente, di ba? Kaya pinapatay ko siya. Ayan.
Ayan, check natin ang pool. So, ayan, maayos naman, malinis. Ay, salamat kay Lord. Malinis ang pool. Malinis ang paligid. Ayan, kasi kahapon, ayan, malinis. Wala siyang mga dahon-dahon ng mga laglag. Lahat malinis. Ito yung mga nandoon, no. <clears throat> Ang pool, kailangan lang ng vacuum, pero malinis ang tubig niyan. Ayan, napakalinis, oh. Ayan, at itong area na malinis siya. Kasi kahapon, nandito si Brian. Si Brian, pinapapunta ko na dito 4 times a week para may kasama ako magme-maintain ng buong resort. Kasi yung helper namin sa bahay, hindi na raw muna siya papasok kasi lagi na lang may sakit. Yung katulong namin dito si Ate Neneng, lagi siyang may sakit. Kasi laging inuubo. Laging inuubo. So, kailangan niya raw magpahinga. Lagi rin siya kasing absent, kaya hindi niya na magampanan yung mga dapat. Kaya sabi niya, magpapahinga na lang daw muna siya, babalik na lang daw siya, sasabihin niya sa akin. Sabi ko, okay lang yun, Tineng, kung talagang hindi mo kaya mag-maintain ng bahay. So, ang kinuha ko, si Brian. Pinalit ko kay si Brian. 4 times a week lang naman si Brian. Hindi katulad ni Ate Neneng, talagang arawan siya. Andito siya. Ano lang, stay out lang siya. So, si Brian, 4 times a week. At saka itong resort, ang tututukan niya. Hindi naman yung bahay. Ako nang bahala sa bahay. Kaya ko naman maglinis. Kaya ko i-maintain yung bahay. Napakalinis naman ng bahay, hindi para magdumi. At saka wala laging tao dito. Andun sa kabilang bahay kami lagi. Andun sa kabilang bahay. So, ayun. Pero napakalinis na ng ano. At least, meron akong taga-maintain, nakakatuwa. Ayan. Napakalinis, guys. So, ayan. Yung pool na lang ang kailangan i-vacuum. Pag uwi ng asawa ko mamaya, i-vacuum niya yan. Malinaw ang tubig. Nakalimutan ko itanong kay Brian kung nadiligan niya ang mga halaman. Mamaya itatanong ko. Kasi isa pa yun sa kailangan eh. Yung araw-araw dinidilig yung halaman na kahit 2 beses. So, yun yung pinapa-maintain ko kay Brian. Nakakatuwa naman itong kalamansi ko. Tumubo na oh.
Tumubo na guys yung kalamansi. Alam niyo ba yung kalamansi, doon namin yung tinanim sa may garden, sa bahay. Hindi dito sa pool area. Doon namin tinanim, dalawa na yan, dalawang puno. Dalawang maliliit na kalamansi, maliliit na. Tapos may mga bunga na maliliit pa lang, ang dami ng bunga. Din tinanim namin doon sa harap ng garden. Aba, kinabukasan na wala lahat ng bunga, pati dahon na ano, kasi kinain ng mabait. Ang lalaki ng mabait. So kinain siya na kalbo. Pero ngayon nakakatuwa. Alam mo, ang dami ng bunga. Ano, tingnan mo. Pakita ko sa inyo guys. Oh. Ayan o. Dati nakalbo yan. As in, walang dahon kahit isa. Ay, may tumutubo pa. Ngayon, ayan na ulit oh. Kaya lang, ang problema naman dito. Alam niyo ba kung ano naman meron dito? Mga suso. Kinakain yung mga dahon. Ayun oh. Ayun yung mga dahon, kinakain. Ang bihira. May mga suso dyan eh. Tingnan niyo. Minsan papakita ko sa inyo yung mga suso. May mga ligaw na suso dito. Hindi ko alam kung ba't ang daming suso dito. May mga suso siya guys. Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung mga suso. Ito pa yung isang ano. Ay, halaka. Nakahapa yung kalamansi ko kasi may bunga na kasi guys. Ay, ano, yung kalamansi oh. Oh, may bunga na. Ang baba lang, may bunga na. Oh, ayan no. Tatayo ko siya. Dapat pala talian ko. Ayan oh. Ang baba lang, may bunga na. Oh. Oh, di ba? So, kailangan natin siyang lagyan ng tukod. Hindi niya kinakaya ang bunga. Oh, ayan oh. Gumanyan siya. Oh, di ba? Nakakatawa naman guys. Tignan mo, may bunga na. Ilan to? 1, 2, 3, 4. 6 na bunga. Tapos may bulaklak pa dyan. Ayan, may mga bulaklak oh. Ito oh, may mga bulaklak. Ayan, mga bulaklak na siya. May mga bulaklak. Nakakatawa <laughs> naman, may 6 na bunga. Ang liit-liit. <laughs> Oh, diba? <coughs> Nakakatuwa guys. Ano ba yan? Inuubo na naman ako. <coughs> Inuubo ako guys. Diyos ko po. My God. Parang suso ngayon eh. Kasi talaga may suso dito. <laughs> Sinisira yung mga halaman. Nakakainis. May mga suso dito guys. May mga naliligaw na suso. Hindi ko alam kung saan galing. Tapos yung mga halaman ko, ang ano na, tingnan mo. Yung mga bagong tanim ko. Ito, tinanim ko to. Tinanim to, oh. Ayan. Hiningi ko lang to, tapos pinatanim ko ka Ate Neneng. Oo. Diba? Okay na, ang laki na, ang lago na. Tapos eto pa. Oh. Ito yung mga hiningi ko lang. Pinanghingi ko itong mga halaman na to. Ngayon, tignan mo, oh. Ayan na, oh. Pinanghingi ko lang yan. Diba? Pati yung nandoon, oh, nagapang na. <laughs> Pinanghingi ko lang yun. <clears throat> Hiningi ko lang yung mga halaman na yun. Tapos ayun, meron pa rin dun. Pinanghingi ko yung mga yan. Kasi nga maganda, maraming halaman dito sa may resort. Ito pa, pakita ko sa inyo. Kaya lang, pangit ng dahon nito, oh. Pero ayun, oh. Ayun, ito, ito. Ito. Itong malalapad na dahon. Tsaka ayun pa, oh. Kinalat namin yan ito. Aba, ito, ito, ito. Ayan. Yan yung mga halaman.